Good morning po mga kaparmer. Ngayon po ay gagawa tayo ng bubong sa mga pugad ng manok saka pato, pabo. Bububungan po natin para po hindi mabasa yung mga itlog kapag umulan. Kasi po pagka nabasa, mabubugok po. Kaya po kailangan protektahan natin sa init saka sa ulan. Lalagarahin ko po itong bakal para po maputol. Kailangan po lalagyan natin ng ano, tutuhugin natin itong dulo ng ano, tent para po mayroon tayong lagyan ng tali at saka mababatak po ng maayos. Kasi po pag hindi nabatak ng maayos, pangit po, nakalundo. Ito po, lalagyan na po natin ng ano, pagtutuhugan. Ipapasok po yung bakal dito.
Yan po, lalagyan po natin ng bakal na pangtuhog. Ganito po, ang kwan, lalagyan na lang po ng tali dito, magkabila. Bali tatlong tali po, bago babatakin po para maging ganoon. Ngayon po, yun naman pong kabila ang aking tutuhugin. Ito po, aking mga alaga, mga pato, saka manok. Yan po, nangingitlog na po sila. Ito po, pato, manok. Ito rin po, manok. Ito, mangingitlog na rin po itong pabo. Naghahanap ng pugad. Ito po, mga alaga ko rito. Ayan po. Meron po akong isang gansa dito. Maingay.
Ito po, pabo, naglilimlim. Ito rin po, may sisiw na 10. Ito rin po, may 10 ding sisiw. Bali, dalawa po sila na ano, may sisiw. Bali, gagawin ko po rito mamaya. Pag-iisahin ko na lang po yung mga sisiw. Saka po, pakakawalan ko na yung mga ina. Mga inang pabo. Dahil kasi may tumubo na rin po yung pakpak nitong mga ano. Hindi na po sila masyadong giginawin sa gabi. Tatakpan ko na lang po ng ano, lalagyan ko lang po ng tabing itong ano. Para po hindi sila malamigan. Ito rin po yung binobrooding kong mga pato. Mga sisiw ng pato. Ito po, nagsisiw na ito. Nagpisa na siya. Ito rin po. Ito po ang aking tandang. Nakatali po kasi magsasabong sila ng isa. Ito isang puti doon. Pareho po sila nakatali. Yan po, mga pato. Dumadami na po ang aking mga alaga dito. Kaya medyo ano na. Yan po, may naglilimlim na manok. Yan po, mga ginawa kong ano dito. Itlogan ng mga ano, pato, manok, at saka pabo. Ito po, inaayos ko lang po itong bubong niya para po ready tuloy na sila. Yan po. Kulang lang po ng dayami. Pero mayroon po akong dayami doon na nakatago.
Malapit na po ang tag-ulan. Ano na po ngayon? Abril na. Pagsapit po ng mga bandang kalagitnaan ng Mayo, mag-uulan-ulan na po. Kaya kailangan po nakabubong itong mga pugad nila. Natuhog na po, mayroon ng pagtatalian. Tatalian na lang po ng ganon. Yan po, may bubong na. Tali na lang po ang kulang. Pag natalian po yan, maganda na po ang bubong niya. Saka maganda po itong kuwan at ano, maputi, maliwanag po sa ano nila. Yan po. Pinagpapawisan na po. Umiinit na ang panahon. Ganon din po gagawin ko rito sa kabila. Bubutasan po para may mapaglagyan ng ano, mapagsuksukan ng bakal.
Yan po, bakal na lang po ang tali, kulang. Saka po yung tali. Pag nabakalan na po ito, saka lagyan po ng tali, babatakin na lang po. Mag-ano na siya. Magbububong na siya. Ito na po, puro na po itong gunting ko. Nahirapan ng kumagat. Yan po, kukunin ko po yung bakal na itutuhog ko.
Yan po, nakatuhog na po yung bakal. Tali na lang po ang kulang. Sa atin pong mga nagpa-farming, konting tiyaga lang po. Tiis-tiis po, talagang ganito ang buhay. Titiis po tayo sa konting init. Kailangan po natin para sa ating mga pamilya. Huwag po tayong ano, kailangan po magsikap po tayo palagi. Saka isipin po natin lagi kung paano tayo makapagparami ng alaga para mayroon po tayong maibibenta. Kasi po ito na po yung pinasok natin na ano. Kaya tiyaga na lang po. Saka konting sikap. Hindi po tayo pwedeng magpabaya dahil kasi po tayo rin ang ano, malulugi. Kaya po doblehin po natin ang sipag natin. Gumising po tayo ng maaga para mabantayan po natin, ang mamonitor natin ang ating mga alaga kung anong mga nangyayari sa kanila. Kasi kung ano-ano lang po yung dumarating na ano, mayroon dyan maiipit dito sa kuwan, malalak siya, hindi makaalis, mga sisiw. Minsan nagpupumilit na Lumabas diyan sa mga cage nila. Minsan naiipit ang ulo. Kapag hindi po natin naagapan, mamamatay. Kaya po lagi nating tutukan. Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Sana po suportahan nyo ang aking vlog. Please like, share, and subscribe to my channel. Maraming salamat po. Happy farming. Bye-bye.